Mira gat el mga person. Tan shopping-shopping lang gat sila, guys. Eh, hindi man.
Di parang ang puspos ka. Okay,
See, madam, your cover.
Ay, hindi gani. Madala niyo mira kung kuan.
Earphone. Okay. Do you want to put that?
Yeah.
Okay.
Um, hi girls. What what is that?
Sabi!
Na naka, maka, na, na-afford na talaga niya yung mga bagay na hindi hindi niya na-feel dati. At TikTok pa din sila tanawa. Ma, mas alto ka si Divine.
Okay, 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 okay. Pakita natin frame. Video na, Bon.
Yeah, yeah, yeah.
Bon, diyan ka lang. Wow.
Panis.
Tong ino.
Video sa'yo, kuya. Gusto mo yung human drone? Yung mga
<laughs> Marunong ka nun? Tanga, dalawa tayo dyan. Pati ikaw kuha.
Hello!
Oo.
Ganda ng camera mo ah.